Kain tayo, guys. Ayan. Ayan, niluto ng brother ko. Nilagang buto-buto na may cabbage.
Dagan yun eh, oh.
Masarap siya. Yummy.
Siguro marami nagre-request sa'yo ng mga kantang paborito ko. Bakit ka nalulungkot? Tingin ang aking radyo, nagkagalit sa'yo ng syuta mo. Palagi pang darating sa'yo. Nagmamahal sa'yo, isipin mo na lang na marami nakikinig sa'yo. Sa boses na hinahangaan ko, ikaw talaga ang idol ko. Pag ako'y nalulungkot at nakikinig sa aking radyo, salamat at ikaw ang napakinggan ko. Mawawala ang problema ko. Isipin mo na lang na marami nagmamahal sa'yo. Isipin mo na lang na marami nakikinig sa'yo. Sa boses na hinahangaan ko, ikaw talaga ang idol ko. Isipin mo na lang na marami nagmamahal sa'yo. Isipin mo na lang na marami nakikinig sa'yo. Sa boses mo, hinahangaan ko, ikaw talaga ang idol ko. Ikaw talaga ang idol ko. Ikaw talaga ang idol ko. Ipakita ko niya yung ipon. May bago tayo.
Ay, nako guys.
Terus
Gagawa yung sister-in-law ko ng ano, lumpia, vegetable lumpia. Brother ko guys, ayan, nagprito ng chicken.
Dinner na tayo, guys. Ang dami nating ulam today. May chicken, may lumpia, at may tinolang isda pa. Sobra pa to nung kaninang tanghali, guys. Yan. Kain tayo, guys. Minsan lang to sa isang taon, charot. <laughs> Na bangus. Bangus. Bangus niyo. Busog pa kami. At saka may ano tayo, guys. Oh. May papaya na may sardinas. Yan. Ulam namin tonight. Pagpataba tayo, ilang days na lang aalis na tayo ng Pinas. Magsugba ta, mag-grill tayo ng pork chop. Ayan. Despedida na yan, guys. <laughs> At saka may ano kami, guys. Pakita ko sa inyo.
Video ako video, viral na.
Ayan. May kinilaw na naman tayo. Pork chop sa lunch namin. So, ayan lang po, guys. Guys, bagong ligo ang person. Ayan. Dito lang yung buhay namin. May pahiga-higa at may paupo-upo. <laughs> So, naghihintay na naman ng kainan. Ready na yung lunch. Ulam namin. Ayan, may kinilaw at saka may pork chop na sinugba. Yung grill, guys. So, ayun lang po, guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye. Kain.
Tulo sa sawsawan. Yummy siya, guys.
Uslo.
Yummy, guys. Chika, guys, chika.
Mo siguro na sila po.
Guys. Abi ninyo, guys.
Kuha na si Mita.
Wala magkaon ko, guys, chika ko ba?
Lang yun. Bangus na maliit at malaki. Tabuas ako ano, ang laki ng tahong, oh.
Shell lang naman yung binabayaran dito eh.
Ha?
Yung shell.
Ah, tanggalin na natin yung laman. Ang shell eh.
Shell na lang talaga
Yung shell na, oo nga, kasi ang laki ng shell.
125 lang. Ayan laman oh.